Grabe kainit talaga ba.
Oh no!
Oh, hello guys, good morning, good morning. Good morning sa tanan, good morning. Daghang bildo guys, bildo. Guys, continue ta sa pagbanat, banat hagbas or tabas sa Tagalog. Ini guys, oh. Tanan ni <coughs> nahinaya naglimpyo ni kani. Boundary sa ilaha kay kuan ni na Mani Iprin kanilang ha i-diretso ni paingon dito sa unahan. Ini. Baga ay kugon, baga kugon guys. Kugon. Kana kugon nga sagbot na. Yes, kita-kits tayo, kikita-kits tayo, unya, unja.
The next day.
Hello, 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 maayong buntag, maayong buntag, maayong buntag. Mga kabuholanon. Guys, nako diri sa kalasangan. <laughs> Naglimpyo ko hinay-hinay. Di lang ko mag ay daghang ko abog. Na lisod ning natay mga diferensya sa lawas guys, mga nag <clears throat> suot ko bunit kay may kuan man kanang abog ba na diri oh. Oh. Kina Manny Efren, Manny Efren, shout out. Oh, sila na kani. Hinlo ginahinay kay way lang lingaw ba. Na. Grabe kainit talaga ba.
Oh no!
Okay, lasang na. Delikado pag may naay kuan ba kanang has ba, ang tawag na mo diri sa Bohol guys, has. Cebuano bitin, Tagalog ahas, English snake. <laughs> Tawa na lang tayo guys kay way laing kauban. Na guys, oh. Puro ano na, similasang na.
Oh, shout out sa mga naibaka da, pwede nyo diri ibalhin no kay daghag makaon diri oh. Baka, kanding, ni oh. Open, open. <laughs> Sa mga gusto lang magpastol diri ba, kanang magtawag anak kanang magbalhin, magbakero.